Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Sabado ng gabi po ngayon. Bukas, Linggo, meron tayong pa-order na palanggana ng asadong matwa. Ayan, sasangkutsahin na po natin ngayon para bukas ng umaga ay gigisahin na lang natin siya. Ayan, adobuhin lang po natin yan. Tansya-tansya lang po. Halimbawa po, yung nilagay nyo sa pang-adobo nyo, isang cup ng toyo. Tapos kalahating cup lang po ng suka yung ilalagay nyo. Tapos maglagay din tayo ng madaming bewang, ay madaming paminta at dahon ng laurel for extra aroma. Ayan, palambutin lang natin yung ating baboy. Bale, lalagyan-lagyan ko po ng tubig pag natutuyo na siya. See you tomorrow po kung loloobin pa ni Lord.
4:30 po ng madaling araw, nag-alarm po ako, pero 4:45 po ako bumangon, no? Muntik pa tayong malate at nakalimutan natin. Hindi po napasarap yung tulog natin kasi hindi tayo makatulog dahil Sabat po nung Sabado po niyan, mahaba po yung tulog natin, nakapagpahinga po tayo. At ganyan po pala kalapad yung ating asadong matwa, yung pagkakagili. Malapad po talaga yung pagkakagili niyan. Pagkatapos ko pong mahiwa yung mga baboy natin, nagprito na po ako ng patatas at carrots. Piniprito ko po yung mga carrots at patatas natin pag may mga sarsa po yung ating pa-order para hindi po masyadong sirain yung ulam po. Tapos isi-set aside ko siya. Igigisa ko lang din po siya ng bawang at sibuyas. At yung tomato paste po natin, gisahin po natin ng mabuti yan hanggang sa lumabas yung aroma niya. At doon po natin ilagay yung ating tomato sauce. Tapos yung pinag-adobohan po natin ay wag po nating itapon. Yan po yung pangsasabaw po natin. Yan po yung pinaka nagpapalasa sa ating may mga sarsa na ulam. Yung pinang-adobo po natin or pinangsangkutsa. Bale, hindi ko po sinama sa gisa yung ating baboy kasi po sobrang lambot na niya at baka magkalasog-lasog pa po yan pagdating po kay customer. Dinagdagan ko din po pala yan ng mga kasawlo. Bale, nasa 8.5 kilos po yan. Kasi naglalaman po yung palanggana natin. Nasa 6 kilos po. Yung 2 kilos po mahigit ay pa-order po natin na pasobra per tub. At ayan, luto na po pala yung ating asado at papalamigin pa muna natin yan bago natin siya i-cling wrap.
May pa-order din po pala tayo na Puto Bilao Small ngayong umaga. Yan naman po ay order ni Ate Ronda. Bale, kapitbahay lang po natin si Ate Ronda. Nag-message lang po siya sa akin kagabi. At buti na lang po meron tayong mga sangkap ng ating puto. At ayan, pagkatapos po natin gawin yung ating mga puto at nakaligo na po pala ako dyan mga kasawlo. Bali, hinatid na po natin sa palat po. Yan po ay order ni Ate Lovie, yung generous suki po natin ever since. Dati po natin silang kapitbahay, tapos ngayon po ay andyan na po sila sa palat at kinakapatid ko din po si Ate Love. Thank you sa palaging may patip, Ate Love. At pagkatapos po nating iatid yan, dumiretso po tayo ng palengke sa Porac Public Market po para naman po bilhin yung pa-order natin para sa alas 2 po. May time pa po tayo kasi 8 o'clock po natin i-deliver yung kay Ate Love. Mayroon pa po tayong time para mamalengke. At ayan po, dumiretso tayo sa mga suki natin. Dito po sa suki ko na to kay Ate Julie. Shout out po. Ayan, palagay na yung loob ko dyan. Labas-pasok na po ako sa tindahan niya, kaya okay lang po sa kanya. Binili ko din po pala ng fries yung mga bata dahil mga ilang araw po hindi po tayo makakapagtinda para may pang snacks naman po sila. Kasama ko din po pala ang aking personal bodyguard. Ho, ha? Ako lang yung mahirap na mayaman. Ha? Walang ganun, ti. At ayan, no? Alam niyo po, tayo yung nagtinda ng ulam pero hindi po tayo nataganan, no? Hindi po tayo nataganan kasi po sold out po yung ulam natin kaya bumili na lang po tayo ng uulamin natin. At pagka-uwi na pagka-uwi po natin ng bahay mga kasawlo, wala po kong sinayang na oras. Kailangan pong mamarinade ng pantoppings natin na chicken fillet. At naggayat na din po ako ng mga pangsahog natin para sa ating pansit canton. Bale, 2 p.m. po, kailangan na nating umalis dito kasi medyo malayo po yung dideliveran natin ngayon. Mamaya po, ikukwento ko po kung saan at kung kanino po yung i-deliver natin. Fast forward po, pagkatapos ko pong mahiwa yung mga sangkap natin para sa ating pansit canton, ay gumawa na po ako ng ating maha. Yan po, no? May recipe po tayo ng maha, kahit pahulit-ulit. Grabe po yung mga feedbacks nyo sa maha natin. Gustong-gusto nyo po talaga mga kasawlo. Praise all to God po. Dati po hindi ko po lubos isipin na makakapagluto tayo ng maha. Ngayon po, grabe. Praise all to God. Anyways po, ayan, large bilao din po pala yung pa-order natin na maha, kapartner po ng large canton. Para sa makinis na maha po pala mga kasawlo, wag nyo po yung titigilan sa paghalo kasi pag tinigilan nyo po yan sa paghalo, magbubuo-buo po yan para meron siyang mga buo-buo na texture. Pero pag ganyan po, sobrang creamy lang po niyan eh. Ganyan ko din po pala ilagay sa bilao yan. Bale, tinatap-tap ko po siya pag ilalagay ko na. Pwede naman pong misanan, pero bakit pinahirapan ko yung sarili ko? Ewan ko po. At nagpasobra din po pala tayo dyan para ialok sa mga kapitbahay natin. At para sa mga suki po natin na gustong-gusto po ng mga maha. At pagkalagay naman po niyan sa bilao at styro, ayan, inihad ko na po yung order ni Ate Ronda na kapitbahay po natin na sinasabi ko na small puto po. Bali, repeat customer po natin sa puto si Ate Ronda. Thank you, Ate Ron. At ayan, pag-uwi po natin ng bahay, ay naglatik na po ako para naman yan sa pantoppings natin para sa ating Maja Blanca. This past few days po, mga request po nila ay pang-toppings po ay yung ating latik po para sa ating maha. At ayan no, habang ginagawa ko po yan, naglalagay po ako ng latik sa ibabaw ng ating maha. Grabe, na-touch po ako sa mga pamangkin ko. Lalo na kay Kayla, dumating sila. Isasama sana si ate sa fiesta sa Tokweng. Kaso tulog pa yung baby ate natin. Ayan po si Kayla at binigyan niya po ako ng chocolate na KitKat. Sabi niya, "Happy Mother's Day, Tita." Akala ko ano po yung inaabot niya, pero so much appreciated na. I love you, Kai. I love you, Cass. I love you, Joy. Thank you, Keng Chocolate. So, ayan, fast forward po, no, bali latik din po pala yung nilagay natin para sa pa-order natin na Maja Blanca sa styro po. At ayan po, flex ko lang yung binigay ng mga pamangkin ko po na si Joy, Kyla, and Cass. Thank you, mga be. At ayan na po pala yung large bilao natin ng Maja Blanca at yung pasobra po natin na limang styro. Praise all to God. Sold out po agad yan, mga kasawlo. Hindi ko na po pinost yun. Inalok ko na lang talaga sa mga kapitbahay natin. At ayun, thank you sa mga nag-order. Fast forward, naluto ko na po pala yung ating pansit canton. Large din po pala yan. Yan po pala ay order ni Koyang Pipoy at ni Ate Ja. Mag-asawa po yan na pinsan ko po. Bale pinsan ko po yung lalaki. Grabe po yung deliver po natin. Bale, sa Fiesta Pabalan pa po yan i-deliver. Sabi ko, "Ate Ja, okay lang ba kung may delivery charge tayo dyan na 220?" Okay lang daw. Tapos po, iba po yung pinasukan natin na fiesta. Fiesta A po pala yung pinasukan natin. Dapat po pala Fiesta B. Kasi first time po namin makapasok dito. Sobrang laki po pala dito sa loob nito. Na-amaze po kami. So, ayan, no? At may patip pa po si Koyang Pipoy. Bali, pinsan ko po. Anak ni Bapang Gaido. Nalili pa po kami dyan eh. Kasi sabi ko kay asawa, hanapin na lang natin para malaman natin. <laughs> Kaso nalili po kami kaya ayan, sinundo pa rin po kami ni Koyang Pipoy. Shout out kay Koyang Pipoy. Ayan, thank you, Koy, at karetang patip mu. Alam niyo po, may patip na siya. Nagbayad pa siya ng delivery charge. No problem. Thank you, Kuya. Bale, pinsan ko po yan buo. So, hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!